Mga kwento ng kababalaghan.
Ang sasakyang walang laman. Si Vince ay isang taxi driver na nagtatrabaho hanggang dis oras ng gabi. Isang madaling araw, may sumakay sa kanya. Isang babaeng nakasuot ng puti. Tahimik ito at nakatingin lamang sa labas ng bintana. Habang tumatakbo ang taxi, napansin niyang biglang bumigat ang hangin sa loob. "Ma'am, saan po ang destinasyon niyo?" tanong niya, ngunit hindi ito sumagot. Nang tumingin siya sa salamin, napansin niyang wala itong mukha. Blangko at makinis ang balat nito. Biglang tumigil ang makina ng taxi at nang lingunin niya ang babae, nasa harapan na ito ng sasakyan, nakayuko, at ang bibig nito'y umaabot hanggang sa kanyang dibdib. "Akin na ang kaluluwa mo," sabi nito bago biglang nawala. Nang ma-recover ang taxi kinabukasan, natagpuan itong puno ng mga gasgas sa loob na parang may mga kuko na nag-ukit sa upuan at manibela. Si Vince ay hindi na nakita muli, ngunit may nagsasabing ang kanyang taxi ay lumilitaw tuwing madaling araw, umiikot-ikot sa lungsod na parang naghahanap ng pasahero. Ang halakhak ng walang bibig. Sa isang remote na barangay sa probinsya, may abandonadong ospital na matagal nang hindi ginagalaw. Ayon sa mga matatanda, naririnig tuwing gabi ang halakhak ng isang babae na walang bibig. Si Miko, isang urban explorer, ay nagpasya na puntahan ito para gumawa ng vlog. Pagdating niya, tahimik ang paligid. Habang nililibot niya ang ospital, naririnig niya ang mga yabag ng paa sa likod niya, ngunit wala naman siyang makita. Nang makarating siya sa dating operating room, biglang nagpatay sindi ang ilaw at narinig niya ang halakhak na mataas at nakakatakot. Lumingon siya sa salamin ng operating room at nakita niya ang isang babaeng duguan ang mukha. Walang bibig ito, ngunit patuloy itong tumatawa ng sobrang lakas. Sinubukan niyang tumakbo palabas, ngunit bawat pintong binuksan niya ay bumabalik siya sa parehong operating room. Sinubukan niyang tumakbo palabas, ngunit bawat pintong binuksan niya ay bumabalik siya sa parehong operating room. Sinubukan niyang tumakbo palabas, ngunit bawat pintong binuksan niya ay bumabalik siya sa parehong operating room.
Kinabukasan, natagpuan ang cellphone ni Miko na may recorded na video. Sa video, naroon ang babaeng walang bibig, nakatayo sa tabi niya habang tumatawa ng malakas. Ang katawan ni Miko ay hindi na nakita. Ngunit sa ospital, naririnig na ngayon ang dalawang halakhak tuwing gabi. Ang sigaw sa gabi. Sa isang subdivision, may isang bahay na laging naririnig ang sigaw tuwing alas dose ng gabi. Hindi ito nakikita ng mga tao, ngunit naririnig nilang malinaw na malinaw isang nakakakilabot na paghingi ng tulong. Sabi ng mga residente, may mag-anak na brutal na pinatay doon, at mula noon ay nananatili ang kanilang kaluluwa. Si Liza, isang bagong lipat, ay hindi naniwala sa mga kwento. Gabi-gabi, naririnig niya ang sigaw, ngunit hindi niya ito pinapansin. Isang gabi, sumilip siya sa bintana at nakita niyang ang kapitbahay niyang bahay, na sinabing walang tao, ay biglang may bukas na ilaw. Lumapit siya sa bahay, naglakas loob, at sinubukang buksan ang pinto. Tumutulo ang dugo mula sa doorknob, ngunit hindi siya umatras. Pagpasok niya, nakita niya ang mga bangkay ng pamilya na parang muling pinapatay sa harap niya. Mga mata nilang nanlilisik, nakatitig sa kanya habang patuloy na sumisigaw. Tumakbo siya palabas, ngunit nang sumilip siya sa salamin ng kanyang bahay, naroon na ang mag-anak sa likuran niya. Lahat sila ay nakangiti. Kinabukasan, wala nang natagpuan si Liza, ngunit sa bahay niya, may bagong sigaw na nadagdag tuwing hatinggabi. Ang duguang mukha sa bintana. Sa isang lumang paaralan, may isang kwarto na nakalock. Sabi ng mga guro, may estudyanteng nagtangkang tumakas noon, ngunit nahulog sa bintana at namatay. Tuwing gabi, naririnig ang pagkatok sa pinto ng kwarto, ngunit walang naglalakas loob na ito ay buksan. Isang gabi, si Trina, isang working student, ay naiwan sa eskwelahan para mag-aral. Hindi siya naniwala sa mga kwento, kaya binuksan niya ang pinto ng kwarto. Pagpasok niya, nakita niyang maayos ang lahat. Walang kakaiba. Ngunit habang papalabas siya, napansin niya ang mga markang dugo sa sahig na papunta sa bintana. Dahan-dahan siyang lumapit at nakita niya ang refleksyon ng isang babaeng duguan ang mukha sa salamin ng bintana. Bigla itong sumigaw, "Bakit mo binuksan?" Tumakbo si Trina palabas, ngunit bawat bintanang madaanan niya sa pasilyo ay may nakadungaw na mukha ng babaeng duguan.
Kinabukasan, natagpuan siya sa tabi ng bintana, wala ng buhay, at sa refleksyon ng bintana, naroon ang babaeng tila nakangiti sa kanyang bangkay.
Ang mga mata sa dilim. Si Andrea ay isang call center agent na laging nauwi ng madaling araw. Isang gabi, napansin niya ang kakaibang katahimikan sa kanyang inuuwiang apartment. Habang umaakyat siya sa hagdan, naramdaman niyang parang may mga matang nakatingin sa kanya mula sa bawat sulok ng lugar. Sa kanyang kwarto, binuksan niya ang ilaw ngunit hindi ito gumana. Sa liwanag ng buwan mula sa bintana, napansin niya ang isang anino sa sulok ng kwarto, parang tao, ngunit hindi gumagalaw. "May tao ba dyan?" tanong niya, ngunit walang sumagot. Bigla niyang narinig ang mahinang kaluskos, at nang tumingin siya sa salamin, may mga mata roon, maraming mata na nagmamasid sa kanya mula sa likuran. Nang lingunin niya ang kama, naroon na ang nilalang, payat, mahaba ang mga kamay, at ang buong katawan nito'y puno ng mga mata na umiikot-ikot. Sinubukan niyang tumakbo, ngunit naramdaman niyang hinila siya ng malamig na kamay. Kinabukasan, natagpuan ang kwarto niyang wasak at walang laman. Sa bintana, may isang mensaheng nakasulat gamit ang alikabok, "Nakikita ka namin." Ang hiwagang tren sa gabi. Sa isang probinsya, may isang lumang riles ng tren na hindi na ginagamit. Ngunit ayon sa mga nakatira malapit dito, tuwing hating gabi, may naririnig na tunog ng tren na dumaraan. Sa isang probinsya, may isang lumang riles ng tren na hindi na ginagamit. Ngunit ayon sa mga nakatira malapit dito, tuwing hating gabi, may naririnig na tunog ng tren na dumaraan. Si Paulo, isang estudyante, ay sinubukang mag-abang sa tabi ng riles para patunayan ang chismis. Nang huminto ang tren sa harap niya, bumukas ang pinto at isang konduktor ang lumabas. "Sumakay ka," sabi nito habang nakangiti, ngunit ang mga mata nito ay wala ng buhay. Tumakbo si Paulo, ngunit naramdaman niyang hinila siya ng isang bagay. Kinabukasan, ang sapatos ni Paulo ay natagpuan sa tabi ng riles, ngunit siya ay hindi na nakita muli. At mula noon, sa bawat gabi na dumadaan ang tren, may isang bagong pasahero na walang mukha ang nakikita sa bintana. Ang mukha sa kisame. Sa isang apartment na inuupahan ni Nika, laging may kakaibang amoy na hindi niya matukoy ang pinagmulan. Tuwing gabi, nararamdaman niya ang bigat ng pagod, ngunit parang hindi siya mapakali. Isang gabi, habang nakahiga siya at nakatingin sa kisame, napansin niyang parang may basag sa pintura.
Isang gabi, habang nakahiga siya at nakatingin sa kisame, napansin niyang parang may basag sa pintura. Habang tinitigan niya ito, tila gumagalaw ang basag, unti-unting bumubuka. Dahan-dahang lumitaw mula sa kisame ang isang mukha, kulay abo, walang mata, at may malalaking ngipin na tila nakaukit sa laman. "Nakatingin kami," bulong ng malamig na boses mula sa itaas. Tumakbo si Nika palabas, ngunit kahit saan siya magpunta sa bahay, nararamdaman niyang may sumusunod sa kanya. Nang sumilip siya sa salamin ng banyo, nakita niya ang parehong mukha sa kanyang likuran, nakangiti, at ang kisame sa kanyang kwarto ay biglang bumagsak. Kinabukasan, natagpuan ang katawan ni Nika sa loob ng kanyang aparador, at sa kisame ng kwarto niya ay may nakaukit na mensahe, "Ngayon, isa ka na sa amin." Ang pagbukas ng mata ng rebulto. Sa isang lumang simbahan, may isang rebulto ng Birhen na sinasabing milagroso. Pero ayon sa chismis, hindi lahat ng tumatanggap ng tulong nito ay pinalad. Si Karen, isang deboto, ay madalas magdasal doon para humingi ng gabay. Isang gabi, nagpunta siya sa simbahan ng mag-isa. Habang nagdadasal, napansin niyang tila ang rebulto ay parang nakatingin sa kanya. Tinitigan niya ito, at nagulat siya nang biglang dumilat ang mga mata ng rebulto. "Huwag kang titigil sa pagdasal," bulong nito, malamig at parang nagmumula sa ilalim ng lupa. Mabilis na tumayo si Karen at tumakbo palabas, pero bawat sulok ng simbahan ay parang gumagalaw ang mga mata ng mga santo, lahat nakatingin sa kanya. Nang makauwi siya, napansin niyang may maliliit na sugat ang kanyang mga palad, mga marka ng pako. Kinabukasan, natagpuan ang simbahan na puno ng dugo, at ang rebulto ng Birhen ay nakangiti, may hawak na maliit na rosaryong gawa mula sa mga buto. May mga lihim na hindi mo pa alam. Mga kwentong magpapagising sa iyong pinakamatinding takot. Huwag kang lalapit. Huwag kang titingin. Pero siguraduhin mong mag-like, mag-comment, at mag-subscribe. Dahil ang dilim hindi umaalis.